Matapang na aso nilabanan ng isang kobra pero namatay sa kagat ng ahas. Dalawang estudyante sa isang vocational high school sa Central Taiwan ang nag-share ng kwento tungkol sa isang matapang at mabait na aso na si Blackie sa kanilang eskwelahan. Nangyaring isang trahedya noong isang linggo nang nilabanan ni Blackie ang isang kobra pero namatay din siya sa kagat ng ahas. Malungkot na nilibing ng staff ng eskwelahan ang aso sa campus at nagsagawa din sila ng tradisyonal na seremonyas para dito. Nilabanan ni Blackie at ng isa pang asong nagngangalang Coffee ang ahas na may 1 meter ang haba sa campus Martes ng hapon. Sa loob ng 3 minuto ay natalo ng dalawang aso ang ahas. Nakagat nila ang loob-looban ng ahas at tinapon ito sa drain. Pero nakagat ng ahas ang isa sa mga paa ni Blackie. Sumugod ang staff ng eskwelahan sa mga ospital para kumuha ng gamot pero tinanggihan sila dahil ang gamot daw ay para sa mga tao lamang. Dahil dito ay wala silang nagawa kung hindi panooring mag-struggle si Blackie hanggang sa ito ay mamatay. Si 林金潭 na isang retired technical specialist sa eskwelahan ay nagsalita laban sa regulasyon ng mga ospital na hindi nagbigay ng gamot para kay Blackie dahil ang mga gamot na ito ay mag-expire din kapag hindi nagamit. Sana ay magbago ang regulasyon at payagang gamitin ang mga gamot na ganito sa mga hayop na nangangailangan gaya ni Blackie. Nag-apela na sila sa direktor ng isang ospital na makiusap sa Disease Control Center. Inampon ni Lin si Blackie at Coffee 8 taon nang nakalipas at tinutulungan nila si Lin na magpatrol sa campus. 7 araw nang nakalipas mula nang mamatay si Blackie. Ayon sa tradisyon ng mga Taiwanese, naghanda ang staff ng eskwelahan ng mga paboritong pagkain ni Blackie gaya ng manok, gatas at dog food para sa kanilang nasawing kaibigan.